Hi guys! Wala lang. Video-video lang, guys. Walking, walking on the street na naman ako, guys. Ayan, guys. Tuwing gabi lang ako nag-walking kasi pag maaraw ang init. Nakakautas.
我没有，他过了，我就等你那边不是我，因为你那边有摩托车。
Walang mangga, guys. So kung ganyan. Sarado na pala yun. Maaga sarado yung tindahan, ano. Bilihin ng malagkit. Sa susunod, magbiko naman ako ng ano, yung tapol na malagkit. Pag ano, pag meron na akong budget. Kasi magdi-day off pa ako. Gagamitin ko pa yung pera ko sa pay off. Bibili akong tapol na ano, malagkit. Ako yung magbibiko ulit. Hindi kaya magbibiko ako ngayong ano. Ah, wag na muna. Kasi ibili ko yun ng ano, Saturday ng, kasi mag-o-overnight ako. Mag-o-overnight ako sa 19. Hanap ako ng afam. <laughs> Charot. Lalabas ako ng 19, tapos pambili ko pala ng Napoleon. Bili ko Napoleon yung pera ko.
Merong promo yung Napoli, 580. Bibili ako sa 19, dalhin ko sa day off ng overnight. Mag-overnight ako. Hindi ko alam saan pupunta, charot. Na-promo yung Napoli. Ano, 10 pieces na chicken. Tapos dalawang roll na maliit na pizza. O, diba? Busog-lusog na naman si Inday. See you on 19. Mag-overnight ako. Sino gustong sumama? Mag-overnight. Going someone. Sa hanap ako ng apam, guys. Para ano, solve ang problema. <laughs> Hanap ako ng apam, guys. I'm walking, walking on the street. Parang Pinas lang ko, guys, no? Parang nasa Pinas lang. Or na ano. Naalala ko yung nagtrabaho pa ako sa Maynila. Kami ng kapatid ko. Ganito, village, subdivision or village or subdivision. Nag-walking walking kami tuwing gabi. Sa ano, sa Valle Verde. Sa Valle Verde 2. Yung trabaho namin sa Manila. Iwan ko lang kung buhay pa yung mag-asawa. Tagal na nun eh. Oh, almost 13 years na ako dito sa Taiwan. Mag 1 year na lang, graduate na ako.
Pero hindi pwede ang uuwi. Walang uuwi. Hindi pa tapos yung mga anakis. Dahil MLS na ako to rescue my up. May rescue pa si amo. <laughs> Kaya sana habaan pa ng buhay ng aking Lola Bells. Aabot pa si Lola ng 90. 90 years old. Kasi ngayon si Lola 83 na siya. Igo makapagtapos yung dalawa kong college. Tapos mag-college si Bunso. Pwede na ako mag-for good.
拍拍那一排那个去。
Di ba guys? Aabot pa si Lola ng 90 or kahit 90 lang or 100 something. <laughs> Tapos, hindi pa ako pauwiin ako. Paano na ako? Mag-senior citizen na. Kasi kawawa naman yung amo ko, siya lang maiwan kung sakaling mawala si Lola. Ay, hindi niya ako pauwiin. Ako na mag-alaga sa kanya. <laughs> I'm home, guys. Ano? 30 minutes din yung lakad-lakad ko sa labas. Yan, Lola ko. Ako ay magpipiding na naman na kay Lola. Hala, si Monkey. Ay, thank you. I'm home. Nakatuyo din yung buhok ko sa kakalakad eh. Bye-bye. Thank you for watching.